Tapos na ako mag-plastic, guys. Ito yung design ng gawa namin. Kus. Kus siya, kus. Ayan, design ng gawa namin, guys. Hello everyone! Welcome back to my channel. So katatapos lang ng ating trabaho, guys. Bagay na bagay sa atin yung mga prutas na dapat natin kainin. Dahil tag-ulan ngayon, ito yung pangontra ko sa sakit. Ito yung mga prutas, guys, ang lagi kong kinakain. Number 1, mangosteen. Ito siya. So mayroon tayo ditong lansones.
Pero ito talaga ang kadalasan kong kinakain kasi ito ang madalas na meron sa palengke. At dahil uso rin ang rambutan ngayon, na kagaya ng mangosteen, meron din ako nito. So ito lahat guys, ikikwento ko sa inyo kung ano yung mga benepisyo nitong mga prutas na ito. So, minsan medyo mahirap siya buksan. Pero kapag hinog na, kapag bumili kayo ng mangosteen, pag pumili kayo ng mangosteen guys, ang gagawin ninyo, pipisilin ninyo. Kapag mapisil ninyo siya, ibig sabihin maganda ang laman nito. Pero kapag matigas, ibig sabihin, hindi nyo mapapakinabangan kainin. Itong mangosteen ay punong-puno ng bitamina na nakakagamot daw ng maraming sakit. Ang lasa nito medyo maasim na manamis-namis. Kahit yung balat nito, pwede ninyong ilaga at inumin ay magiging gamot din siya. Masarap na maasim-asim. <laughs> Para sa akin guys, sa mga prutas, bago ko sila binibili, ginugoogle ko muna kung ano ang benefits na makukuha ko. So dahil sa tumatanda na ako at lagi akong puyat, sadsad ako sa trabaho araw-araw, marami na tayong nararamdaman, kaya kailangan natin ng prutas. Ito lang yung panlaban ko. Hindi ako gumagamit ng mga anumang vitamins. Winala ko lahat yun. Dahil iniiwas ko yung magkakaroon ako ng sakit sa kidney, magkaroon tayo ng komplikasyon. So, ang ginagawa ko, puro organic. So, ang mangosteen guys, hindi lang doon sa nabasa ko, sa binasa ko, yung mga benefits nun. Pwede ninyo i-google para malaman ninyo ang lahat ng benefits ng mangosteen. Maganda rin itong gamot sa kanser. So, ito yung mga benefits ng mangosteen. An age-old tropical fruit stock with powerful health benefits. Mangosteen makes an excellent and delicious addition to your diet. Though its origin are largely unknown, the mangosteen is fruit evergreen tree commonly found today in tropical region bordering in Indian Ocean. For centuries, the purple fruit has been a source of nutrition for those who enjoy it, offering not only a dense profile of vitamins and mineral, but also number of powerful health benefits. So, ang susunod natin na bibigyan ng Kahalagahan ang prutas na ito ng lansones, kung ano yung benefits niya. Ito ay dapat natin malaman at dapat alam mo.
Ang lansones naman, may iba-ibang klaseng lansones guys. Merong maasim, merong sobrang matamis. Pero ito, maganda rin yung may maasim na manamis-namis. Kasi ang habol natin dito ay yung halimbawa yung mga ubo tayo, yung nakakagamot kung ano yung mga sakit na nararamdaman natin. So try natin kainin itong isa. Sa amin ito, sa probinsya namin, napakarami nito guys. Sobrang tamis niya, ang tanim ng aking mga kamag-anak doon sa probinsya. Tama lang siya. Hindi siya maasim, hindi siya matamis. Ay, ibig sabihin, hindi siya maasim masyado, medyo manamis-namis rin. Tama lang. Kasi pag sobrang tamis din yung lansones, parang ano lang eh, parang wala lang din. Kasi mas maganda, para sa akin, mas maganda yung manamis-namis na maasim-asim. Laking buto. Masarap siya. Dapat sa mga prutas, alam natin ang benefits kung ano ang maidudulot sa atin ng prutas.
So ito pa yung benefits ng lansones guys. With its high vitamin C content, lansones can help boost the immune system, fight off infection, and support collagen production of healthy skin. Additionally, lansones contain fiber, which aids in digestion, promote a healthy guts, and may assist in weight management. So, lagi tayong kakain nitong lansones. Ako, hindi ako nagsasawa nitong lansones nito. Sunod natin na alamin na prutas guys ay ito, ubas or grapes. Alamin natin kung ano yung magiging benepisyo nito sa ating katawan.
Itong grapes guys, ito lang lagi yung hindi siya seasonal, kahit anong buwan meron siya. Makikita mo to sa palengke. Dahil sa Pilipinas, meron na rin tayong mga grapes, hindi lang galing sa ibang bansa. So meron na tayong produkto sa Pilipinas. Ito, pag madalas ko kinakain, napagod ako. Masarap siya. Pakiramdam ko nawawala ang pagod ko pag kumakain ako nito lagi.
Pero pag nasobrahan naman, pakiramdam ko para ako nalalasing. <laughs> Kaya alamin natin kung ano ang benepisyo ng grapes or ubas sa ating katawan. Tara, suriin natin guys.
Nako, ito pala yung benefits ng grapes. Incredible health benefits. So marami pala siyang nagagamot ito. Cancer prevention, heart health, lung support, kidney health, eye health, may allergy pa, allergy relief. Kaya pala, tuwing kakain ako nito, nawawala yung allergy ko. At higit sa lahat, yung lagi nating kadalasan na may sakit ang tao, nitong migraine relief. Sustain energy, o di ba? At higit sa lahat, ito pa, sa eye health, maganda rin siya. Kaya napakaganda talaga guys na mag-aano tayo, mag-search tayo kung ano yung kahalagahan ng prutas sa ating katawan na dapat alam mo. So tapos na tayo sa tatlong prutas kung ano ang kahalagahan. So dapat talaga guys, i-search natin kung ano yung kahalagahan ng mga prutas na kinakain natin. Tatlo na yung natapos natin. Ang the last but not the least, yung pang-apat natin ay rambutan. Search natin ito kung ano yung kahalagahan niya. Itong rambutan guys, gusto ko rin siya. Kaya lang, ang problema nito, yung tuklapin. Ayoko ng tuklapin. Gusto ko yung sopsopin. <laughs> Ganito lang naman siya kasimple kainin. Kasi ito raw yung lichia ng Pilipinas. Ewan ko kung totoo, kung talagang binabansagan lang nila. Tingnan natin kung supsupin ito o tuklapin. Hate na hate ko kumain ng rambutan kasi nga pag kinakain ko natutuklap. Palagay ko tuklapin ito guys. Kasi makapal yung ano niya, oh, yung parang ano na siya. Oh. Ito, ganito nga yung pinili ko para yung medyo makakakusupsupin pa. Ayan, yan, no. Ayan. Tuklapin nga. <laughs> Matamis din itong rambutan. Sa amin ito napakarami, sa probinsya namin. Hindi ko to pinapansin kasi nga, sa dami ng prutas doon, uunahin ko na lang yung nag-i-enjoy akong kumain kasi ditong tuklapin na pag kumakain ka na, napapasama yung balat. So alamin natin kung ano yung benepisyo ng rambutan. So maganda rin pala itong benefits ng rambutan.
Ito, number 1. Excellent for weight loss, lower cholesterol, improve digestion, strengthen teeth and bones, increase immunity. Number 6, hydrate and energizer, cleanse the kidney, tone skin, wow, regulate blood sugar, help to prevent cancer, source of iron, improve sperm motility. Wow! Mas maganda pala ang benepisyo nitong rambutan nito, pero ito ang hate na hate ko. Hindi naman hate na sabihin mong di ako kumakain, pero yung tuklapin lang kasi guys. So natapos na natin yung apat na klase ng prutas, kung ano ang kahalagahan sa ating katawan. Ganun lang ang gagawin ninyo guys kung gusto nyong malaman at kung anong benefits ang mga prutas na ating kinakain ay pwede ninyong i-google. So hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat guys sa panonood.